Kumusta po kayong lahat? I hope nasa mabuti kayong kalagayan saan mang parte kayo ng mundo ngayon. Kagabi kasi pinanood ko yung video ni Liza Soberano. Siguro naman kilala nyo si Liza Soberano, isa siya sa may pinakamagandang mukha sa show business natin. And also, isa rin siyang sikat na artista. Sa YouTube napanood ko yung kanyang video na ang title ay Can I Come In? At doon nga inilahad niya yung mapait na karanasan niya nung kabataan niya. So yung mga childhood trauma, ikinuwento niya lahat. At talagang nakakakilabot. Hindi natin alam na behind the glamour and glitz and the beautiful face of Liza Soberano, napakamadilim pala ang kanyang pinagdaanan. So just to give you a summary kung ano talaga yung mga pinagdaanan niya sa kamay ng kanyang sariling magulang at sa kanyang mga step parents and even sa kanyang foster parents, ikukwento ko sa inyo in a gist. Kumbaga parang summarize lang. Bale, kayo na rin yung kung may time kayo, panoorin nyo yung kanyang Can I Come In na video sa YouTube. So, si Liza Soberano, she was born in California noong 1998. So, dito siya pinanganak. Ngayon, ayon sa kwento niya, nung lumalaki siya, yung nanay niya ay nagdodroga. Kumbaga, addict sa crystal meth, sabi niya. And at the same time, yung father naman niya, ganun din. Kumbaga parang pusher yata ng mga illegal na droga dito sa California dati. And at the same time, maraming mga illegal na gawain. Kaya ang nangyari, idineport, na-deport yung kanyang tatay pabalik sa Pilipinas. So, I think this happened like when she was around 1 or 2 years old, mga ganon. Tapos, itong mother niya, nagkaroon ng boyfriend na ayon kay Liza Soberano, it was such a bad news. At pinangalanan nga niya ito na ito yung si Michael na sinasabi niya. And nakaranas din siya ng kalupitan sa kamay ng kanyang stepfather. So ayon nga sa kanya, hinampas siya ng baril nito nung 2 years old siya. Hinampas sa ulo. And at the same time, inutusan din daw siya na i-smash niya yung ulo ng kanyang kapatid, nakababatang kapatid. Kasi may younger brother itong si Liza eh. So ang nangyari nga dito, parang napakadilim ng kanyang kabataan. Yung trauma, grabe. Imagine at 2 years old, ganun na yung pinapagawa sa iyo ng nanay mo at ng kanyang boyfriend. Siyempre siguro yung nanay niya wala rin sa sariling katinuan dahil nga bangag lagi. And then after nito, kung saan-saan siyang mga foster families na ipinasa-pasa hanggang dumating yung time na kung saan iniwan si Liza sa sinasabing best friend, the best friend ng nanay niya, na ang pangalan niya yata nun, if I can recall, is Melissa, pinangalanan niya. So nung nandito siya sa kanyang foster parent na best friend ng kanyang mother, nung umpisa daw akala niya maayos, maganda ang pagtrato sa kanya. Later on, lumabas na yung totoong kulay nitong kanyang foster parents. So ang tawag daw sa kanya, family dog. Ginawa siyang parang aso sa loob ng pamamahay. So kumbaga, ang kwento niya, habang nanonood daw ng TV at nag-e-enjoy yung buong pamilya, hindi siya kasama, doon siya sa may gilid. Meron siyang parang karton na inuupuan, yung parang talagang alagang aso.
Doon siya nakaupo, doon siya pinapaupo, at family dog ang tawag sa kanya mismo. Grabe talaga, hindi mo akalain na sa gandang itsura ni Liza Soberano, ganito kadilim yung kanyang pinagdaanan. At hindi lang yun. Meron pa daw one time, umebs yung alaga nilang aso. So ang ginawa daw niya, kumuha siya ng brush o ano ba yung panglinis para ibabrush kasi sa carpet daw tumae itong aso. Pero nung lilinisin niya na, ang sinabi daw nung best friend ng kanyang mother, huwag mong gamitin yan, gamitin mo yung dila mo. Kailangan dilaan mo yung ebs na aso. Grabe, nakakadiri. Pero imagine mo, sa takot ng batang yun, nung panahon na yun, nagawa niya yun. Ganon ka-traumatic yung mga na-experience ni Liza Soberano. Hindi lang yun. Pinapatulog pa siya sa garahe. Tapos kung winter time nangyari yun, Diyos ko po, napakaginaw. At hindi siya pwedeng sumigaw daw dahil pag sumigaw siya, sasaktan nila yung younger brother niya. Ganon yung buhay ni Liza Soberano dito. Sobra-sobrang paghihirap. Tapos may mga pangyayari pa daw na kung saan pinilit siyang i-choke. Siguro parang gusto talaga siyang patayin sa sobrang ewan ko anong dahilan at galit na galit itong foster parents niya sa kanya. Parang pinalunok yata siya ng isang meatball na halos ikamatay daw niya dahil nga nabulunan siya. Grabe. So, kung may time kayo, panoorin nyo yung kanyang vlog, podcast na Can I Come In ang title sa YouTube. Talagang mangingilabot kayo. Tapos, ang nakakalungkot lang dito, walang nakakaalam, lalong-lalo na sa Pilipinas. Ang tingin kay Liza Soberano, isang napakagandang artista, magandang maganda ang buhay, masayang-masaya ang buhay, maswerte ang mga magulang sa kanya, kung ano-anong pambabash ang ginawa sa kanya, nakafocus lang yung mga fans sa kanyang love team, yung mga ganun lang, yung magagandang klase lang na pangyayari sa buhay ng tinitingnan natin. Hindi natin nakikita na behind the beautiful face and the fame na meron si Liza Soberano is a dark past. So ngayon, at least maganda yun na nakapag-open up siya. Not just para mai-express niya or mailabas niya yung lahat ng sama ng loob niya, kung hindi, para rin magbigay inspirasyon. Dahil alam natin, hindi lang kay Liza nangyayari ito. Napakaraming kabataan ngayon, I'm sure, sa iba't ibang panig ng mundo ang nagsasuffer dahil sa mga abuses, hindi lang sa mga foster homes or sa mga foster parents nila or sa mga step parents nila, kung hindi mismo kahit sa sarili nilang mga magulang. At nakakalungkot isipin na karamihan sa kanila ay hindi natin naririnig. Kung kaya, yung iba, huli na. Ang iba, kinikitil na nila yung sariling buhay nila. Yung iba, napapariwara paglaki nila. Dahil puno sila ng galit sa kanilang katawan, sa kanilang puso. Dahil wala ngang, ang feeling nga nila, walang nagmamahal sa kanila, walang nakikinig sa kanila. So tayo sana bilang mga tao, Dahan-dahan tayo lagi sa paghuhusga dahil hindi natin alam kung ano ang pinagdaraanan ng isang tao. Hindi natin alam ang totoong buhay niya, lalong-lalo na itong mga artistang iniidolo natin. Hindi natin alam kung ano ang buhay nila sa likod ng kamera. Kung kaya, bago natin sila i-bash, mag-isip-isip din muna tayo na hindi lahat ng sinasabi natin ay tama. Isipin din natin sila na may pinaghuhugutan. Kung kaya meron silang mga nagagawang hindi maganda paminsan-minsan, hindi dahil yun yung pagkatao nila, kung hindi, merong pinanggagalingan yung mga galit nila. So, hanggang dito na lang muna, binigyan ko lang kayo at least ng summary para magkaroon kayo siguro ng interest na panoorin nyo. Napakaganda, napaka-natural ng pagkukwento niya at talagang ramdam na ramdam mo yung hirap, yung trauma, yung mga bullying na ginawa sa kanya nung bata siya. At ngayon nga lalo akong napahanga kay Liza Soberano dahil hindi lang napakaganda ng mukha niya, kung hindi napakatapang niya. And I hope magiging successful yung career niya dito sa Hollywood instead na dinadown natin siya kung ano-anong sinasabi natin dahil nga napakatahimik niya. Wala siyang sinasabi tungkol sa buhay niya, wala siyang ina-update sa estado niya ngayon, kung saan siya, kung anong ginagawa niya, nananahimik siya. Respetuhin natin yon. And ito lang yung masasabi ko, mabuhay ka, Liza Soberano. And this is all for now. I hope huwag niyong kalimutan panoorin sa YouTube channel yung kanyang video. And I'm sure kayo mismo, marami rin kayong matutunan at maiintindihan niyo si Liza Soberano. Thank you everyone and God bless.